Hi everyone! Nakikita ko lagi itong uh, Azalea Festival or tinatawag dito sa Japan na Tsutsuji Matsuri. Blooming siya ngayon, kaya naman napakaraming tao. At lagi ko talaga nakikita siya sa mga post, kaya hindi namin pinalampas. Madali lang siyang puntahan, lalo na kung nasa Tokyo ka or nearby. Nearby Tokyo. Mayroon siyang three stations na malapit. Ang sinakyan namin is going Nezu Station. Yun ang mas mabilis para sa amin. Pwede rin sa Sendagi Station or sa Todaimae Station. From Nezu Station, Chiyoda Line yun, five minutes walk lang siya. Madali lang siya makita. Maganda talaga. Uh, meron siyang entrance fee dito na five hundred yen. Actually, pwede namang kung ayaw mong magbayad ng five hundred para nakikita naman dyan sa labas. Actually, ayan o, nasa labas lang kami niyan. Pero kami pumasok kami ng friend ko. Yung husband ko sa labas lang naghintay.